Cvt cleaning tayo or linis pang gilid kung tawagin. Pagkatapos malubog sa baha ng ating motor para hindi makalawang. So ganyan nga lang pala. Yung isang mahaba, yung tornilyo dyan na mahaba paikot is yung nasa gitna lang. Baklasin mo lang yan, size 8 lang ang kailangan mong tools dyan para mabaklas mo yung takip ng crankcase. So yan, ang dumi oh. Grabe no. Ayan oh, nag-uumido oh. Nalubog ba naman? Ng dalawang araw. Oh, yan.
I-vlog mo nga itong ginagawa ko, pre.
Okay. Ano, kamusta dyan, boss? Mahaba ba?
I-vlog mo nga to.
Pag lilinisin mo yan, dapat hanggang doon sa dulo.
<laughs> Dito lang.
So ayan, gagamitan natin ng impact wrench at saka yung sukat nga pala ng sakit na yan is 19, yung nasa bell. Yan, 19, tapos may washer. Tapos yan, matatanggal mo na yung bell. Tapos yung nasa pulley is size 22 yan. Yan, size 22 na sakit. Mas madali kung may impact wrench kayo kaysa yung wirings. Tapos yan, may washer nga pala yan na dalawa sa ibabaw ng pulley. Yung may ngipin tsaka yung wala. Nasa ibabaw yung walang ngipin. Yan. Tapos bago mo bunutin yan, may washer pa nga pala dun sa pulley. Yan o. Yan yung washer niya na yan. Diyan nakalagay yan. Hindi yan dun sa likod ng pulley. Iba nilalagay nila sa pulley kaya kumakaskas eh. Yan. Tapos yan, linisin mo lang. Gamit nga pala natin panlinis dyan is unleaded, tapos brush, tapos sabon. Yan, ganun lang. Nasa sa iyo kung gaano kalinis yung gagawin mo. Tapos yan, sinabunan ko lang yung, tsaka inano ko lang ng foam yung pulley niya, yung mga laman loob ng panggilid, ganun lang. Kasimple, nasa sa iyo kung gaano kalinis yung gagawin mo. O, di ba? Ganyan lang kasimple, oh. Nga pala, pag naglilinis ako ng panggilid, sinasabay ko na rin yung air filter. Yung air cleaner, binabaklas ko para maging malinis din kasi hindi rin nakakahinga yan pag barado yan. Ginagamit kong air filter pala dyan, foam lang. 4 na taon ko nang ginagamit, di na ako bibili ng air filter kasi mahal, magastos. 300 yata mahigit yun, 375. Isang beses lang ako bumili nun, di na ako bulit. Ito, magbabaklas ka lang nito kapag magagrasa ka. Pero pagka magdi-DIY ka, hindi mo naman kailangan ng grasa, may grasa naman. Kahit huwag mo nang baklasin. Yan, babalik na natin pagkatapos ng patuyuin. Tapos yan yung unang ating gagawin. Kakabit natin yung slider piece. Yan. Bali 3 piraso pala yan. Nga pala, nagkukos din na ang maingay yan kapag sobrang luwag na. Tapos yan, kakabit natin yung bola. Yan, ganyan lang kasimple. Bali 6 na lang na bola yan. Pwede na magkabaliktad-baliktad ng lagay ang bola, wala nang problema yan. Tapos yan, nilangisan ko nga lang pala ng konti yan para hindi kainin ng kalawang. Pati ang bushing, lalangisan mo lang yung loob. Yan.
Itong washer na to, hindi ka magkakapalit-palit dito. Kasi ito, hindi magkakasya rito. Ayan o. Yung dalawa. Ano, hindi magkakasya oh. Dapat nakalapat yan dito. Ito yung tamang washer niya oh. Ayan, di ba? Ito, pagkabit nito, ganyan lang oh. Ito, ayan oh. Sakit sa kamay. Kailangan sapin. Ayan oh. Ayan. Yan. Hindi bitawan kasi titirik. Ito, pakita mo. Yan, dapat nakausli pa itong ngipin nyo. <coughs> Para mailagay mo itong washer. Dapat to pumasok pa yung ngipin nito dun. Yan. Yan. May bitawan to, hanggat di pa nakakabit to. Okay na, pwede na bitawan. Gusto. Okay na. Okay na ba takip? <clears throat> Ha? Okay na, okay na.
Yan, tapos yan, balik na natin yung crankcase niya, yung mga tornilyo sa panggilid. So yung isang, ang mahaba lang dyan is yung nasa gitna. Yan yung mahaba na yan lang yung mahaba na nililigaw. Lahat yung magkakapares na ng sukat yun, lahat na nasa panggilid na nakapaikot. Hindi ko alam kung ilang piraso yan. Pagkatapos mo mahigpitan lahat, double check mo lang kung lahat ba nahigpitan mo para walang mahuhulog na tornilyo. So ganun lang, kung may natutunan ka sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman ako, pa-like at pa-share ng videos. Thank you.
Pinagbunutan ng upuan para matanggal natin to. Kasi hindi kaya ito pag mag-isa lang.
Para maluwagan mo to. Yan, di ba?